So, hi mother. So, as you requested nga magbuhat ko og video para sa imuha ato rang wala pa ka sa imong trabahoan, pa-travel pa lang ka. But today, June 18, 7:07 in the evening. So, I decided to create a video greetings, video birthday greetings. So, I just want to greet you a happy birthday, and I know it is hard for you to celebrate alone for your birthday, but I just want to say thank you for all your sacrifices para lang maka-provide or ma-provide nimo ang amoang needs, especially sa akoang mga manghod or sa entire family, ma-provide nimo ang needs sa entire family. And I am so thankful that you are my mother. So, I know nga, you know nga, dili ko mahilig magbuhat-buhat og mga video greetings or something video sa mga ingani nga ano video, but as we celebrate or as I gift na lang sa imuha, I just granted your one and only request nga magbuhat ko og video for you. So enjoy your birthday, ma, and unta happy ka and safe ka diha sa imuha workplace karon. I know nga lisod gyud siya, labi na kay layo gyud siya as in sa imuhang mga anak or sa imong family, layo ka sa amoa, but grateful and thankful gyapon ko kay kanang nakaya gyud nimo or nag-sacrifice gyud ka para ma-provide nimo ang amoang mga needs as imuhang anak. As imuhang anak, syempre proud ko kay ikaw ang akoang mother. And isa lang ang akoang kuan sa imuha, be safe and ayaw lang kaayo mi huna-huna, just enjoy, go with the flow, and Take time for yourself pod. Ayaw sige something hilak-hilak kay madaot imong beauty <laughs> and then mas stress ka. So enjoy lang and go with the flow. And yun lang. I just want you to be happy. That's why ka-update ko sa imuha about sa akoang school, mga achievement <clears throat> and good grades for you to make it proud and para dili masayang imong mga sacrifices and para pod ma-happy ka. That's why my high grades or good grades is para sa imuha. So my achievement and successful is all for you. And that's all, Mama. And happy, happy birthday. Love you. God bless. And happy ka sa imong birthday. And then, safe ka sa imong workplace karon. And message message lang if may time. God bless. Flexing my nails. <laughs> God bless, Mama. Pasok na ni Ma?
Oh.
Ayaw sa off ha. Asa pa siya. Ha? Ayaw sa pahin.
Ako natutlo ka te.
Oh.
Ay, totoo. Di na kayo ko. Tanaw ako. Tanaw ba?
Tanaw daw pa.
No, si Tahia, di tanaw ah.
Naa mi karon diri sa second floor. Second floor, B? <laughs>
Second floor.
Naa mi karon sa second floor sa among balay. Naong. <laughs> Tiboy!
Besa.
<laughs> Dili mag-away.
Ate.
Aga! Akong naong ba? Akong naong. <laughs>
Ate, tanaw ako.
Pearl, tarong Pearl! Para makita ta sa camera ba?
Ate. Ate.
Tarong ba? Makita ta.
Ah, ah.
Tarong Pearl!
Ah.
<laughs> No, na, bulikato ng matabi. <laughs>
Pikat. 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 Pikat, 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 pikat.
No. Ay, binuang naman mo ay. Tarong mo day. <laughs>
Ate.
Tarong ninyo ang kamera.
Picture ko picture.
Dili ma picture.
Picture ko picture.
<laughs>
Picture ko picture. Picture ko picture.
Tarong Pearl!
Ate, lipstick ko.
Aman.
To?
<laughs>
Lipstick ko. Kita siya dili.
Tarong Pearl plaster ba? Tarong plaster maigo ta sa kamera. <laughs> Tarong plaster ba maigo ta sa kamera. <laughs> Ah.
Mama.
Mayang ka diha.
Isura na ako si Tasha, be. Isura na ako si Tasha.
Oh, naka-video pa man na oh. I-hold oh, video ni Pearl.
Kani.
Naka-video na na ha. Itutok ka sa iya.
Ha?
Oh, itutok ka sa iya.
Kana?
Oh.
Kana?
Ayaw sa mana mana ayaw tuplok ka.
Ana ako ate ah.
Oh, smile daw siya, smile. Ah. <laughs>
<laughs> Ay kuwawa. Di na. Ha? Ay ako. Ha? Ah, picture na ako.
Balik ta dito, balik.
Picture ni pan.
Picture, picture.
Ako taplo ka ta.
Ayaw, kan lang sa kilid tuplok ka kana oh.
Kana?
Pag mag-picture ko. Pero si Pearl picture eh.
Kita siya kay.
<laughs> Picture si Pearl. Taro ka picture si Pearl na wala di na klaro si Pearl. Tara ko si Pearl. Oh.
Ata. Wala no.
<laughs>
Eh, wago wawa.
Ha? Ha?
Picture na ako ate Jana.
Gani yan. Ang habol na mo. <laughs>
Nina be.
Enough na.
Ah,
It's mine.
Ako na lang picture.
Si nanay.
Bisuro na ko.
Ayun, ang pula ka to lang sa kilid.
Ay, kanila.
Ano ka na? Pero ang video. Pero tanawa, wala nakita sila.
Kanay.
Dili ba ka na to? Wala naman ito no.
Bebe, na. Kanay, tatlo.
Bebe
Kato lang sa kilid.
No, no, Kanay.
na.
No, no. Ate, bebe to.
Pero nga imong kamera. Hama si nanay.
Bisuro na apil ako si nanay.
<laughs> Pero nga.
White yata siya. Kani white. White na white.
<laughs> Lisod na ko. Hala. Ako di.
Si Jana. Jana, si Jana.
Pero nga imong kamera tan.
Ate Jana, de. Ate Jana, oh, de.
Nag-video siya.
Tatit.
Si Pearl. <laughs> Nag-video sila doon. Vlogger. Sa no, ang sudlay.
Di games ko.
Ha, ano man?
Tanaw na ako si Tasha.
Pero nasa video sa
Ha? Di ba ako si Tasha?
<laughs> Katong daya ilok.
Games ko. Games.
Kay man.
Games ko ba?
Pero nga ayaw mag-ilog.